Pinabulaanan ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega ang alegasyon na sunod-sunuran sila sa gusto ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Reaksyon nito sa una ng pahayag ni Senate President Chiz Escudero na bulag umanong sumusunod ang mga miyembro ng Kamara kay Romualdez. Sa isang ambush interview, sinabi ni Ortega na may sarili silang mandato ng taong bayan at hindi pwede na susunod na lamang sila sa kung ano ang sinasabi ng liderato ng Kamara. Nandyan umano ang konstitusyon at ang mga kongresman ay may kanya-kanyang pananaw at kanya-kanyang opinyon. Gaya ng kanilang counterpart sa Senado ay nirerespeto nila at dapat ay respetuhin din nila ang opinyon ng mga kongresista.
Andiyan po ang Constitution at kami po ang mga congressman, uh, meron naman po kami kanya-kanyang kanya-kanyang pananaw, meron po kami kanya-kanyang opinion at gaya po ng opinion ng mga counterparts namin sa Senate, eh nirerespeto rin po namin sila at dapat respetuhin din po nila yung opinion namin dito sa Kamara.
Wala naman umanong iniutos sa kanila ang speaker. Dagdag pa na hindi naman siguro tatagal ang mga kongresista sa kanilang mga posisyon kung magiging sunod-sunuran na lamang sa mga iniutos sa kanila. Felix Tambongko, The Observer News.